Sa side ni Matilda. Samantalang hindi mapakali si Matilda sa kanyang kinauupuan dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin tumatawag sa kanya ang babaeng binigyan nito ng calling card. Hey love, you have been restless for a while. Do you have a problem or pain? Cleven asked me. Until now, hindi pa rin tumatawag eh. Yung babayaran kong babae bago ang kasal ni Damian. Oh, your plan about them. Are you sure about that? Gagamit ka ng ibang babae para sa plano mo. Why? May iba pa namang paraan, Matilda. Sabi niya sa akin, kaya masama akong tiningnan to. You don't understand me. Why I'm doing this? Hindi mo pa masyadong kilala ang pinsan ko. Wika ko sa fiancé ko. Then tell me about this. I'll support you in your plan. Just don't be mad at me, love, okay? He said. At maya-maya pa, nakaramdam ako ng init sa katawan ko dahil sa mga pinagagawa ng fiancé ko. Pero biglang nawala ang init sa katawan ko nang marinig ko ang ingay ng aking cellphone. Agad kong pinatigil ang lalaking nasa likuran ko at agad naman tong tumigil. Mabilis akong kumalas sa pagkakayakap niya sa akin pagkatapos agad kong dinampot ang cellphone ko. Napakunot ang noo ko nang makita kong unknown number. Yes, hello? Who's this? Tanong ko sa kabilang linya. Ngunit walang sumasagot. Muli kong tiningnan kung meron pa ba, pero open pa naman ang tawag. Who are you? Huwag kang tumawag kung di ka magsasalita. Hey, relax, love. Just hang up the call. Sabi ni Cleven. Ibababa ko na sana ang phone nang biglang may magsalita. Eh, hello, ma'am. Who's in the line? Naalala niyo po ba yung binigyan niyo ng calling card? Yeah, how about that? Itatanong ko lang po sana kung anong klaseng trabaho po yung inaalok niyo. Okay, I'm still in the province. Sa coffee shop tayo magkita. Sige po, ma'am. Pagpayag nitong sagot, napangisi ako. Finally, this is it. Sana lang pumayag to. Hey love, what's the meaning of that smile? And who called you? Tanong ng fiancé ko. Finally, tumawag na rin siya, love. Ngayon, puntahan na natin siya. Wika ko pero nakapaskil pa rin sa aking labi ang tuwa. Sa side ni Mira. Hoy babae, anong sinabi sa'yo na tinawagan mo? Tanong ng kaibigan kong si Ronnie nang maibaba ko ng tawag. Makikipagkita raw sa akin at sa coffee shop na malapit lang sa mall. Sasama ako, friend. Baka hindi mo kayanin ang sasabihin niya. Tumango ko sa kanya hanggang sa lumabas na kami ng kanilang bahay at binaybay ang daan patungo sa sinabi niyang coffee shop. Hindi nagtagal, nakarating na rin kami sa harap ng coffee shop.
Sigurado ka ba dyan sa gagawin mo? Paano kung may masamang balak pala yan sa'yo? Hindi naman siguro. Saka, nakita mo na rin siya sa mall. Siya ang kasama ng boss natin na dumating kahapon. Ay! Bakit hindi mo sinabi agad? Maarte niyang saad. Bakit? Nagtanong ka ba? Hindi, di ba? Tara na nga, pumasok na tayo. Huwag natin paghintayin si madam sa loob. Baka pareho tayong mapagalitan. Pumasok kami sa loob ng coffee shop. Agad ko naman tong nakita dahil kumaway ito sa amin. Parang isang anghel ito. Napakaganda talaga niya. Napakaamo ng mukha. Ngunit napansin kong may kasama pala to. Baka asawa o boyfriend. Parang nakakahiyang lumapit sa kanila. Lalo na ang gaganda ng kanilang kasuotan. Samantalang kami, simple lang. Parang mas maganda pa yata ang pambahay nila kaysa sa mga suot namin ngayon. May babae, lalapit ba tayo sa kanila? Lokong saad nito. Nauna nang naglakad si Ronnie habang nasa likod ako nito na nakasunod. Nahihiya akong tumingin sa kanila ng diretsyo. Ang bawat anggulo ng aking katawan, tiningnan nito at pinag-aralan hanggang sa makalapit na rin kami rito. Sit down and let's talk about what you asked sa magiging trabaho mo. Panimula nito. Sinunod naman namin ng kaibigan ko ang utos nito hanggang sa may lumapit sa amin na waiter at may binaba na cappuccino at sandwich sa table namin. Don't know what coffee you like eh, kaya pareho na lang ng order namin. By the way, what's your name again? And age? Tanong nito na napakaseryoso. Mira Clarete po, ma'am. 25 po. Ah, Ronnie Suarez rin po, ma'am. Wika naman ng kaibigan ko. I'm Matilda Falcon, and this guy beside me is my fiancé. Don't be shy. Wala kaming gagawin na masama sa inyo. Diretsa ang wika ng kaharap naming babae. Napansin siguro nito ang pagsenyas ng kaibigan ko sa tabi ko. Do you have a boyfriend? Muli niyang tanong. NBSB po siya, madam. Pagmamayabang na saad ng kaibigan ko. Napansin ko ang pasimpleng pagngisi nito. Pero agad ding nawala. First of all, let's eat first. Then, we'll talk after. Wika ni Ma'am Matilda. Parang hindi ko nalalasahan ang pagkain na nasa harapan ko. Alam kong masarap to pero parang nawalan ako ng gana. Kaya ang cappuccino na lang ang inabot ko. Baka sakaling malasahan ko to. Sobra akong nahihiya sa mga taong kaharap namin. Hindi nagtagal, natapos na rin sila. Tiningnan ni Ma'am Matilda ang sandwich na konti lang ang nabawas. Pagkatapos, tumingin sa akin ng diretso. You don't like it? Ah, busog pa po kasi ako, ma'am. No, this time. Name your price. After that, sasabihin ko sa'yo kung ano magiging trabaho mo. Panimula niya. Pero bago ako nakasagot, nakita kong bumulong ang lalaking kasama nito. Honey, I'll go outside and talk the caller. Narinig kong bulong nito. Tumango lang si Ma'am Matilda. Pagkatapos muling bumaling ang tingin ni Ma'am sa akin.
Now, talk. Tell me your price. Muli niyang tanong. Nag-aalangan akong sabihin na rito ang gusto ko dahil sobrang laki ang kailangan kong pera. Ma'am, pwede po bang malaman ko muna kung ano magiging trabaho ko? Okay, didiretsahin na kita. Isang gabi, bilang regalo sa ikakasal ng lalaki. What? Ma'am! Sabay naming bigkas ng kaibigan ko sa kanyang sinabi. Yes, like what I said. Isang gabing regalo sa lalaking ikakasal. Ulit nito ang linaw ng pandinig ko kaya hindi ko na kailangan pang ipaulit pa rito. Trabaho bang masasabi ang bagay na yon? Pero may gusto kong linawin dito. Parang hindi ko makuha ang ibig niyang sabihin. Ma'am, hindi ko po kayo maintindihan. Simple lang. Makipag one night stand ka sa kanya. Kahit magkano ang sabihin mong bayad para lang sa isang gabi. After that, kakalimutan na ang lahat ng nangyaring ito. Hindi ka rin makikilala ng lalaking yon. Huwag ka mag-alala dahil tayo lang apat ang makakaalam ng bagay na to. Don't think about that. Pahayag nito. Hindi ako nakaimik sa sinabi nito. Parang ang ibig sabihin nun, ibebenta ko ang katawan ko sa lalaking ikakasal na. Parang ang hirap naman tanggapin yun. Parang ang labas ko, isang bayaran. Ang pinagkaibahan lang, hindi ako sa club nagtatrabaho. Tapos wala pa akong karanasan pagdating sa ganung bagay. Ma'am, wala na po bang ibang trabaho maliban dyan? Nothing else. Now, tell me your price. I gave you the half and after that night, the full payment is yours. Bumukas sara ang bibig ko sa kanyang sinabi. Hindi ko alam kung anong sasagot ko. Pag-iisipan ko po muna ng maigi, ma'am. Masyado po kasi mahirap ang trabahong inaalok niyo sa akin eh. Okay, if you decide, just call me. Maikli nitong sagot at tumayo na. Tahimik ka na naman, girl. Ano na bang desisyon mo? Hindi ko alam eh. Puso ko ba o isip ko susundin? Mas pipiliin mong ibenta ang sarili mo kaysa sundin ang bilin ni Itay? Kung gagawin ko yon, parang sinuko ko si Inay. Yung bahay na to, nandito ang lahat ng alaala niya. Paano ko hayaang mawala? Kung may magagawa lang ako, hindi ko hayaang dumaan ka sa ganito. Salamat. Kasi kahit ganito ako, nandyan ka pa rin ha. Magkaibigan tayo, di ba? Lalaban tayo. Pero kumain ka na muna para may lakas ka pang lumaban bukas. Naiwan ako mag-isa sa sala habang bumabalik ang tanong. Ano ang tama? Dignidad ko o alaala ni inay? Sa bahay. Anak, lumabas ka muna. Kumain na tayo. Sige po, Tay. Tahimik kaming kumain. Alam kong ramdam din ni Itay ang bigat. Pagkatapos, ako na nagligpit. Humiga ako sa kama pero gising ang isip. Wala akong mapiling sagot sa tanong ng gabi.
Pag-umaga, dumating ang mga pulis kasama si Attorney Rodriguez. Sabi ko na sa'yo, Mr. Clarete, hindi ako nagbibiro. Kahit isang araw pa, pakiusap. Attorney, ako na po nakikiusap. Isang araw lang, Miss Clarete. Bukas, dapat wala na kayo rito. Pag-alis nila, pumasok ako sa banyo. Naligo, huminga. Nagdesisyon. Bahala nang bukas. Basta ngayon, ilalaban ko ang tahanan ni Inay. Kahit kapalit ay ako. Mabilis ang bawat galaw ko. Pagkatapos ko magbihis, naglagay ako ng konting pulbo at lipstick sa mukha. Para kahit paano, hindi ako magmukhang zombie dahil sa laki ng eyebags ko. Halos isang oras lang kasi ang tulog ko kagabi. Dinampot ko ang sombrero at wallet. Tiningnan ko kung may laman pa to. ₱100, sapat na pamasahe papunta sa mall kung saan nagtatrabaho ang kaibigan ko. Kailangan ko ring sumakay ng tricycle para hindi ako malate. Humarap muna ako sa salamin para masigurong maayos ang suot ko. Nang makontento na ako, lumabas na ako ng kwarto. Nadatnan ko si Tay na nakaupo sa sala, hawak ang noo na tila may iniindang sakit. Tay, may pupuntahan lang po ako. Paalam ko sa kanya. Sa kanto may nadaanan akong tricycle. Agad akong sumakay nang huminto to sa harapan ko. Manong, sa mall po, sabi ko sa driver. Hindi nagtagal, narating ko ng mall. Agad akong bumaba, nagbayad ng pamasahe at walang inaksayang oras. Hinanap ko kaagad ang kaibigan kong si Ronnie. Nakita ko siya habang nakikipag-usap sa isa naming katrabaho. Luminga-linga muna ako. Baka nandyan si manager at mahuli akong hindi naka-duty. Nang masigurong wala siya, lumapit agad ako kay Ronnie. Ronnie, pahiram ulit ang cellphone mo. Hay, bruha ka talaga! Kanina ka pa ba dyan? Gulat na reaksyon niya. Dito ka sa likod ko umupo. Baka biglang sumulpot si manager eh. Pareho pa tayo mapagalitan. Agad naman akong sumunod. Salamat ha. Inabot niya sa akin ang cellphone, agad kong tinawagan si Ma'am Matilda. Sino bang tinatawagan mo? Diretso kong sinabi ang pakay ko. Ang sabi ni Ma'am, hintayin ko raw siya sa coffee shop kung saan kami nagkita kahapon. Pagkababa ng tawag, ibinalik ko agad ang cellphone kay Ronnie. Anong binabalak mo, Mira? Huwag mo sabihin pumapayag ka na sa alok ni Ma'am Matilda? Tanong nito. Huminga ako ng malalim, tumayo at inayos ang sarili. Mamaya ko na lang sasabihin. Kailangan ko nang umalis. Nakakahiya namang paghintayin pa siya. Gusto mo samahan kita? Huwag na, kaya ko ang sarili ko. Kailangan ko na talagang pumunta. Sagot ko bago tuluyang lumabas ng mall. Tahimik kami naghihintay ng kaibigan ko sa loob ng silid. Maya-maya bumukas ang pinto at pumasok si Ma'am Matilda kasama ang kanyang fiancé. Napayuko ako sa hiya, lalo na't nakangiti ito habang nakatitig sa akin.
Magpahinga ka muna. May 2 oras ka pa. Mamaya, darating ang mag-ayos sa'yo. Wika ni Mama Matilda. Tumango lang ako bilang tugon. Pagkaalis nila, kami na lang ulit ng kaibigan ko ang naiwan. Tahimik siya at nakatingin sa bintana. May problema ba? Oo, malaki. Sagot niya nang hindi ako tinitingnan. Ano yun? Sabihin mo sa akin. Lumapit ako at naupo sa tabi niya. Umiling siya. Wala na, magpahinga ka na lang. Hindi na ako kumibo. Pumikit ako, pero hindi ako dalawin ng antok. Patuloy lang ang kaba sa dibdib ko. Makalipas ang 2 oras, may kumatok. Dumating na ang mag-aayos sa akin. Good evening, ma'am. Ako pa ang pinadala ni Mama Matilda, sabi ng babae. Nang makita ko ang sarili ko sa salamin, halos hindi ko makilala ang sarili ko. Ang ganda ko. Sobrang ganda pati ng katawan ko. Kita ang kalahati ng dibdib at halos singit na lang ang natatakpan ng suot ko. Ang ganda mo po, ma'am. Simple lang ang makeup pero ang ganda ng kinalabasan. Salamat ha. Ang swerte mo, ikaw ang napili ni Mama Matilda. Bakit mo naman nasabi? Wala po, wag niyo na lang pansinin. Pag-alis niya, tumunog ang cellphone. Si Mama Matilda. Get ready! May susundo sa'yo. Alam mo na ang gagawin. Mabilis niyang sabi. Sabay ng pagbitaw ko sa cellphone, may kumatok muli. Nasa labas na ang babaeng susundo sa akin. Kinakabahan ka ba, ma'am? Tanong niya, tumango lang ako. Try mo to, sabi niya. Iniabot ang maliit na bote. Alak? Opo, para hindi ka masyadong kabado. Siguro makakatulong to. Bago siya umalis, binuksan niya ang pinto gamit ang card. Naiwan ako mag-isa. Pumasok ako sa silid. Madilim. Tanging lampshade lang ang ilaw. Sa gitna may malaking kama. Umupo ako sa gilid. Kinuha ko ang bote at inamoy. Tunay ngang alak. Hindi pa ito dumaan sa lalamunan ko, pero baka ito na lang ang makakatulong. Sa side ni Damian. Habang nagmamaneho papuntang hotel, malalim ang buntong hininga ko. Hindi ko na sana papayagan ang party na to, pero sabi nga ni Matilda, ngayon lang ako makakalaya bago ang kasal ko. Kaya heto ako. Pagdating sa hotel, binigay ko ang susi ng sasakyan sa guard at dumiretso sa elevator. Pagpasok ko sa silid, may konting ingay at katahimikan. Madilim, pero gaya ng hiling ko, kami lang.
Akala ko di ka na darating eh. Bungad ni Matilda. Papalapit sana siya sa akin para yakapin ako. Pero hinarang siya ng fiancé niya at siya ang niyakap. Love, ako na lang ang yakapin mo, wika ng fiancé niya. Siya ang fiancé mo, Matilda. Siya ang yakapin mo. Malamig kong sagot. Nagharutan silang dalawa. Ako naman, tumingin sa mesa at nakita ang mamahaling bote ng alak. Do you like it? Tanong ni Matilda. Tumango lang ako, binuksan ko ang bote. Amoy pa lang, alam ko nang malakas to. Nakakailang shots pa lang ako nang iniinom ko ng alak. Halos kalahati pa lang nauubos ko pero nakaramdam na ako ng pagkalasing. Pati ang katawan ko, nagsimulang mag-init nang hindi ko maintindihan. Para akong sinisilaban ng init. Hindi ko alam kung epekto pa to ng alak na ininom ko. Alam kong sanay akong uminom kahit hard pa to. Pero ang kasalukuyan kong ininom, ibang-iba. Kumuha ako ng ice cube sa bowl at saka dinampian ang aking mukha. Pero walang nangyari. Hindi ko na kaya. Kailangan ko nang mailabas to. Marahas kong tinanggal ang pagkakabutones ng suit ko. Parang hindi ako makahinga. Are you okay, Damian? Yeah, I'm okay. I answered. Tumingin ako sa kanilang dalawa at nakita kong nagdodoble na. Sinubukan kong tumayo pero ramdam ko ang pagkahilo. Napahawak rin ako sa aking kinauupuan dahil muntik na ako matumba. Do you need help, bro? Pero kumaway lang ako sa mga to. Take this card para makapasok ka na sa magiging silid mo. Dito lang sa susunod na room. Kinuha ko ang card. Kahit nagdodoble ng paningin ko, pinilit kong makarating sa aking silid. Pagbukas ko ng pinto, may babae nakaupo sa kama habang nakatitig to sa akin. Hindi ko maaninag ang mukha nito. Pilit ko ring iminulat ng maayos ang mata ko pero walang nangyari. Sa side ni Mira. Totoo nga ang sinabi sa akin ng babae kanina. Mababawasan ang kaba kong mararamdaman kapag uminom ako ng alak. Pero may iba pa akong nararamdaman bukod doon nang uminom ako. Nakaramdam ako ng init sa katawan ko na hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling. Wala naman akong ibang kinain or ininom para maramdaman to. Pwera lang sa alak na bigay sa akin ng babae. Balak kong maligo sana para mabawasan ang init na nararamdaman ko. Pero may nagbubukas ng pinto. Napaayos ako ng upo nang marinig kong tuluyang bumukas ang pinto ng silid kung saan ako nandun. Hanggang sa pumasok ang isang lalaki. Hindi ko pa nakikita ang mukha ng lalaki dahil medyo madilim. Ito na siguro ang lalaking paglalaanan ko ng aking sarili ngayong gabi.
Paano kaya kung pangit to at medyo matanda na? Kaya ko kayang ipagkaloob sa kanyang sarili ko? Bakit kasi hindi ko man lang naitanong kay Ma'am Matilda kung sino at anong itsura ng lalaki? Basta, agad ko na lang itong tinanggap. Ang trabahong to, nakakainis naman. Napansin kong iba itong maglakad habang lumalapit sa kinaroroonan ko. Hindi kaya lasing to? Pero biglang kumabog ang dibdib ko nang masilayan ko ang mukha ng lalaki. Kung hindi ako nagkakamali, siya yung lalaking nakabangga ko nung nakaraan. Teka, ba't siya? Habang papalapit to, doon ko napagmasdan ng maigi ang napakagwapo niyang mukha. May taglay itong kakisigan at kaakit-akit na mukha. Pero napansin kong iba ang direksyon na pupuntahan nito. Patungo to sa isang pinto. Siguro sa banyo to pupunta. Nakita kong muntik pang matumba to dahil nasagi nito ang paanan ng kama. Kaya walang pagdadalawang isip na nilapitan ko to at hinawakan sa kanyang bewang para alalayan. Pero nagsisi ako sa aking ginawang paglapit rito dahil nawala ng balanse ang lalaki. Kaya pareho kaming natumba sa kama at nasa ilalim ako nito. Hindi ko akalain na mabigat pala to. Halos hindi ako makahinga ng mga sandaling yan. Kahit gumalaw ay hindi ko magawa. Sobrang lakas din ng kabog ng dibdib ko dahil sa pagkakadikit ng aming katawan. Ramdam na ramdam ko ang bagay na yon. Lalo at manipis ang suot kong panloob. Napapunta ako sa kanyang ibabaw. Nagulat ako nang napamura ang lalaki. Ibang dating sa akin ang ingay nito. Nadadala ako. Napahinga ako ng malalim. Kaya nga pala nandito ako ngayon dahil sa pagiging regalo ko sa lalaking ito. Pero anong una kong gagawin? Wala akong alam pagdating sa mga ganitong bagay. Sinubukan ko muling gumalaw, kaya muling umingay ang lalaki. Nakita ko na gustong gusto nito. Kaya ang mga kamay nito nagsimulang maglakbay. Nakakasabik ang bagay na yon nararamdaman ko. Parang gusto kong maramdaman yon. Kahit pareho pa kaming may suot na damit, ramdam na ramdam ko ang init ng katawan namin. Dumagdag pa ang nainom kong alak kanina, kahit konti lang naman. Walang ano-ano, pinagpalit nito ang pwesto naming dalawa. Ako na ngayon ang nasa ilalim at siya ang nasa ibabaw. Pinagmasdan ko ang mukha nito at nakita kong nakatitig sa akin ang lalaki. Nakakailang ang pagtitig nito. Parang natutunaw ako sa paraan ng pagtitig niya. Bumaba ang tingin ko sa labi nitong mapupula. Parang nangaakit. Napalunok ako ng wala sa oras. Kaya umiwas ako ng tingin rito. Pero hinawakan niya ang baba ko upang muling magtama ang aming mata. Walang ano-ano, agad niyang sinakop ang mga labi ko.
Hindi ako marunong humalik dahil wala akong karanasan. At doon na nagsimula ang isang gabing pagniniig. Pareho naming hinahabol ang aming paghinga. Pagkatapos, pinikit ko ang aking mata upang kahit sandali ay makapagpahinga. Dahil maya-maya, aalis na ako sa silid na to. Pero lumipas ang ilang sandali, hindi pa to umaalis sa akin. Sobrang nabibigatan na ako. Pinilit ko siyang itulak. Pero ang kamay nito pinatong sa aking tiyan habang nakatagilid. Lumingon ako rito upang tingnan kung gising pa ito, pero nakita kong nakapikit na ang kanyang mata. Dumaan ang isang oras. Naririnig ko ang mabibigat na paghinga ng lalaking katabi ko, kaya dahan-dahan kong inalis ang kamay nito. Muntik akong mapasigaw ng malakas dahil sa sakit at hapdi. Pero kailangan ko ng kumilos. Baka magising pa siya. Kahit masakit, pinilit kong tumayo. Nang magwagi ako, pinulot ko ang mga damit kong nagkalat at saka sinuot. Napapangiwi ako kapag nasasagi ng aking pambaba. Bago ko tuluyang lumabas sa silid na to, hinanap ko ang wallet ng lalaki. Agad ko namang nakita sa pinaghubaran niya dahil may kukunin akong isang bagay rito. Nang makuha ko ang bagay na yon, muli akong lumingon sa lalaking natutulog sa kama at pinagmasdan sandali. Congrats sa inyo na magiging asawa mo. Sana maging masaya ang pagsasama niyo. Bulong ko na ako lang ang nakakarinig. Paika-ika akong lumabas ng silid na yon at tinungo ang silid kung saan ang inookupa namin ng kaibigan ko. Ano na kaya ang susunod na plano? Makilala kaya siya ng lalaking nakasama niya ng isang gabi?